What's up po mga kalbularyo? Ayan, andito na naman tayo. So mayroong dinala sa atin ngayon. Ito po ay DA64. Ang concern ng may-ari nito ay pag naka-off na yung aircon ay sobrang mataas ang RPM. So ngayon titingnan natin, i-try natin i-off ang aircon at titingnan natin ang RPM dito sa ating x-ray machine. So ayan, i-off na natin ang aircon switch. Yan. So naka-off na yan mga kalbularyo at titingnan natin sa ating x-ray machine. Ayan, so umaabot ng 1,500. Yan, 1,500, 1,400 something. So titingnan natin dito sa panel board. So kita natin ngayon mga kalbularyo ay talagang umaakyat ang RPM. So i-on natin ulit ang aircon switch. Yan. Yan, so kita natin ngayon ay naka 1,000 plus. Ayan oh. So ang normal po nito pag naka-on na ang ating air conditioning ay tumataas ang ating RPM, ay umaakyat yung RPM natin. So ang nangyari dito ay naka-reverse. Pag i-off po natin ang aircon switch ay tumataas yung RPM. At pag i-on natin ulit ay bumababa yung RPM. <clears throat> So ngayon po, ito po ang ating tinatawag na throttle body. Ang gagawin natin dito ay ibaklas po natin to. So ito na po mga kalbularyo, ito po ang tinatawag nating throttle body assembly. So sa nakikita nyo ngayon mga kalbularyo, ito po ay tinatawag nating idle air control valve. So tinatawag nila itong IAC. At ito naman ang TPS o throttle positioning sensor. At ito naman ang MAP sensor, manifold absolute pressure sensor. Sa ganyang problema, yung reverse yung idling nila pag naka aircon position na, ay titirahin natin dito sa IAC. So ngayon po ay i-check po natin ang IAC. Titingnan natin dito kung hindi ba madumi. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin to ayusin. Alright.
Lord, I come to you. Let my heart be changed.
So ngayon po mga kalbularyo ay naikabit na natin lahat. Tingnan natin kung ano ang resulta nito. So bago pa po tayo magpaandar ng makina, Direk Rams, hunghungan sa nato kaniyo Direk Rams. Burikongkong, burikangkang, halahayang tikongkong tikangkang, kay hiloton ko na imong piyang. Okay, engine start, engine start. Fire. So ayan po, umandar na ang makina natin ngayon. So observe po tayo ngayon mga kalbularyo. So tingnan po natin sa ating panel board.
So ayan, hanggang ngayon 1,500 pa rin ang idling natin. So mukhang hindi tatama ang ating patsamba ngayon mga kalbularyo. Murag wa man ni maigo sa Kuan Lebron James? Wa man ni maigo sa ato ang tsamba-tsamba. So ngayon po mga kalbularyo ay kita nyo naman na wala pa ring development sa ating ginagawa. Parang hindi umubra ating hula-hula.
Oh no!
Yan. Ibto ko na to ni.
Okay.
Ayan. So sapungan na to dito para mamatay yung makina.
Wow.
So ayan po mga agoy kainit. <laughs> Gagamitan. <laughs> So titingnan nyo mabuti mga kalbularyo ha. Sapungan na to dire kay para mamatay ang makina. Alright? Isura ni Tagalog yata soy. Okay. Sapungan na to. So kita nyo mga kalbularyo, kahit gisapungan pa natin ang throttle body ay hindi pa rin namamatay ang makina. So ayan, libog na naman tayo dito. <laughs> So kita nyo mga kalbularyo, oh, nilagyan na natin ng trapo ang throttle body at hanggang ngayon ay patuloy pa rin umaandar ang makina. Walang tricks ito ha. Walang halong chemical. Yan, kita nyo naman oh. Ipakita Lebron James kaya para di magyaw-yaw tong basher ani. Oh. So ano masasabi niyo mga basher? Yan oh, kita nyo. Kahit sinapungan na natin ng mga trapo-trapo dyan ay patuloy pa rin umaandar ang makina. Ipakita mo ang panel board, Lebron James.
1.5.
So kita nyo mga kalbularyo, naka 1,500 pa rin ang RPM natin. Yan. Oh. Oh. Kahit isapong-sapungan pa natin, oh. Hindi talaga mamatay ang makina. Initar ba? Oh. Oh. Hindi gyud mamatay ang makina. So susunod na i-check up natin dito, ato aning tagan-taganon, butikaw. So baka andito lang po ang problema kasi wala namang ginagawa ng tao ay hindi makukuha ng tao. Ganon ang prinsipyo ng inyong albularyo. So ngayon po mga kalbularyo ay wala na tayong choice kundi gagamitan na natin ang ating butikaw-butikaw. Butikaw, butikaw, di ba ikaw? Lah, kini man. Sa day problema ni? Bios mo na to, bios mo na to. Butikaw, butikaw, di ba ikaw? Agoy, kini, kini, gidi ay.
Kanang itudlo.
Kini, gyud, kini gitudlo. So ngayon po mga kalbularyo, ang gitudlo-tudlo dito ay ito.
What?
Yung PCB. So titingnan natin, bubunutin natin bakit ito ang tinutudlo sa ating mga butikaw-butikaw. So tanggalin natin to. Patayin muna natin ang makina. Tanggalin natin.
Agoy, dara.
Okay.
Agoy, mao gid Lebron James.
Ano sa na naputol?
Nao, na gibukbok. So ngayon mga kalbularyo, kita nyo na wala ng laman yung PCB valve. Mas mabuti tanggalin natin, Lebron James, para makita sa ating viewers na hindi tayo nagkakamali sa ating butikaw-butikaw. Wow! Tanggalin mo, Lebron James. Tanggalin mo. Sige. Bira. So ito na po mga kalbularyo. Yan, kita nyo na wala ng laman. Kumbaga yung nasa loob ay nawawala na, baka kinain ng buaya.
What?
So ngayon ay papalitan po natin to at mag-observe lang po tayo kung ito ba talaga ang problema. Sige, sige, palitan Lebron James. Pangitain na ito basurahan. Oh, sige, sige. So ito po mga kalbularyo, ito po ang luma. So ito ang ipagpalit natin. Huwag na lang kayong magtanong ba't mayroong tiplon dito. Diskarte ko yan. So ayan po. Ito po ang ipagpalit natin. Itabi muna natin ang luma. Yan oh. Yan. So ngayon, paandarin natin ang makina. Right, engine start. Yan. Umaandar na ang makina ngayon. Tingnan natin dito sa ating panel board. So ayan po mga kalbularyo. Naka 900 RPM na.
Wow!
So ngayon, i-try natin i-on ang ating aircon. Ayan. So kita nyo ngayon mga kalbularyo ay umaakyat na yung RPM natin. O, ibalik natin i-off para walang daya. Oh, naka-off position yan, yung aircon. Kita nyo ngayon na naka 900 na po. I-on natin ang aircon. Yan. So kita nyo mga kalbularyo ay umaakyat ang RPM natin. So ayan. So now I declared problem solved. So maraming salamat sa inyong panonood. Lebron James, unsa may istorya nimo, Lebron James?
Kuyawa sa albularyo, kuha kayo.
Oh, kuha kayo. Labi nagpakantahon sa. So maraming salamat once again mga kalbularyo. As always, to God be all the glory. So maraming salamat po. All right.